Magandang hapon guys, ano, medyo makulimlim ngayon dito sa amin guys, sa probinsya ng Palawan, ano. At kanina nga daw bandang hapon ay may lindol daw din sa bandang Coron, ano. Although malayo naman kami sa Coron, municipal ng Coron, ano, kasi nandito kami sa pinaka-capital na sa Puerto Princesa City, ano guys. So ito nga guys, medyo makulimlim ngayong hapon at pero okay naman yung aming sales ano guys, sa maghapon ano guys. Hindi naman na nagbago na ano, parehas din na average ng mga dating araw guys ano, kahit na makulimlim, okay naman guys kasi nga medyo may festival dito sa amin guys, kaya maraming mga bisita dito sa amin sa Palawan guys. So guys, maraming salamat ulit ano sa inyong pagsuporta sa aking channel. Magandang araw sa lahat.